Kagabi ito, kagabi. Ano na eh, maitim na eh, oh. Oh, maitim na. Kagabi ito, napansin ko na ito kagabi, hindi siya makatayo ba? Yung parang nangyari sa ating Dongtao, na hindi siya makatayo. Yan, ganyan siya kagabi, hindi siya makatayo. Heat stroke. Ayun. Wala, hindi talaga maalis yun. Napakainit kasi guys, eh, oh. Dapat pala kinatay ko na lang kagabi to. Ayan guys, maubos yata yung mga kabir natin. Ito, meron na naman tayong ano, na heat stroke na naman, pero buhay pa siya. Inuwi ko sa bahay kasi walang kwenta yung solar electric fan natin. <laughs> Walang kwenta. 15 minutes lang, nalolobat na. Wala stick na solar electric fan niya, no. Oh, ito, inuwi ko siya rito para dito mga electric fanan. Buhay pa eh. Ayun, oh, humihinga pa mga kabokals. Hinahabol niya yung hininga niya eh. Ito yung ano natin, original natin na kabirhen. Ayan. Pero parang wala na rin mga kabokals. Parang wala na rin. Tingnan din natin, hindi pa naman nangingitim yung palong niya eh. Hindi pa naman nangingitim yung palong niya eh. Pag nangitim niya, wala na talaga. Ayan, try natin kung ano. Hindi kasi po pwedeng painimin yan, hindi po pwedeng basain yan, lalo matitegi bells. Kaya electric fan lang talaga ang po pwede nating isolusyon sa heat stroke. Grabe. Maubos yung ano, maubos yung kabir ko. Ito mga kabokas, naka-diet na to. Halos ano na lang to, halos once a day ko nila pakainin to mga tong kabir na to. Kung ano kasi, yan ang ano, yan ang kahinaan ng kabir, napansin ko, heat stroke talaga. Pero pagdating na tag-ulan, matibay sila sa tag-ulan, sa mga sipon-sipon. Sa init sila na ano, nadadali. Napansin ko lang. Yan, si Bogart nga, yung ating original, yung partner nito, kasi trio to nakuha ko eh. Yung kasama nito, na heat stroke na, na Tegi Bells na. Ito kasi tatlo kasi yung binili ko na yun, trio yun eh. Dalawang inahin, saka isa si Bogart nga. Si Bogart na heat stroke din. Eh, yung kasama nito na heat stroke din. And ito, na heat stroke din ngayon. Eh, hindi ko alam kung makakasurvive to. So, ang natira na lang dun is yung mga anak-anak na lang nila. Ayan. Tingnan natin mga kabokals kung ano. Yeah, nag-iingay yung mga tuta. <laughs> Nag-iingay yung mga tuta kasi kinuha ko yung electric fan nila. Eh, kailangan ito muna eh. Emergency to eh. Kumbaga sa hospital eh. Emergency case to eh. Ayan.
Ay, nako. Mauubos ang kabir natin mga kabokals. Ah, wala. Nanginginig na mga kabokals eh. Nanginginig. Wala, tege bells to. Eh, antabayanan ko lang kung ano, kung talagang matitege bells, tutuluyan ko na. Para mapakinabangan pa. Pero tignan lang muna natin. Ayan. Natege bells din. Ayan. Ibinilin ko kasi sa anak ko to. Sabi ko pagka natege bells, gilitan niya. Ayan. So, nagilitan naman. Ngayon, ang sama nito, magkakatay pa ako. <laughs> God pa na. So, yung mga kasama nga niya, ipinakawalan ko na lahat. Bukas ipapakita ko sa inyo. Pero ito, ang bad news ay natege bells din. So, bukas ipapakita ko sa inyo yung mga ibang kasama niya na kinonsolidate ko na lahat doon sa area ng mga kambing. Pinawalan ko na lahat. Wala na tayong ikinukulong na kabir. Yan, kasi napakahina ng kabir mga kabokal sa ano, sa init talaga. Ang dami ko nang namamatay na ganito. Puro heat stroke ang kinamamatay. Ayan. Wala na, lahat ng original natin na kabir ay naubos. Ayan po, April 30, 6:30 ng hapon. So, kinonsolidate ko na po lahat dito yung ating mga kabir hens. Lahat sila, Rhode Island, ayan, at pati yung nag-iisa natin Brahma. Andito na sila lahat. So, ayan, pati yung mga naka-scratch pen natin doon na kabir. Lahat po ng kabir hens ay inilagay ko na rito. Ayan sila. Ito, yung iba nakikipagagawan kay Dagul. Eh, yung iba ay andirini na. Ayan, nakahapon na. Ayan, mga Rhode Islands natin yan. Ayan. Nakita nyo, 6:30 na oh, pero hingal na hingal pa rin mga kabokals. Ayan. Ito si Dagul nga ay kumakain ng kanyang ano, darak sa mais. So kasalo niya yung mga manok. Yan po ang ating daily routine. Yan, kasalo yan, magkakasalo talaga yan. Oh, yan. Sige, agawan niyo pa si Dagul. <laughs> Ayan. Meron naman sila kainan kasi, ano, sumasalo pa sa kambing natin. Yan, ito yung ating mga kambing. Ayan. Si Tisay at si Bambi. Ayan, nandito si Little One, nakabukod para hindi agawan. Ayan siya.
Yan, so si Little One po ay yan, sanay na rin po kumain yan darak sa mais. Kaya lang kailangan nakabukod kasi naaagawan siya. Ayan. Ngayon, talagang hindi tumitigil guys, mga kabokals. Pati si Kokey ay hindi nakaligtas. Yan, ngayon lang hapon po ito. Na-stroke din po si Kokey. Nakita ko wala na, matigas na. Oh. Yan, ito po si Kokey, yung ating Shamo, yung Tanaka Shamo natin na may ano, may deformity sa ayun sa tuka. Yan yung tuka niya oh. Kaya tinawag ko siyang Kokey kasi ganyan siya. Survivor po ito. Nung maliit po tong sisiw na to, akala ko hindi mabubuhay kasi nga ganyan ang tuka niya. Ayan, kaya lang hindi po siya nakaligtas sa heat stroke. Hindi naman po masasabing inatake siya kasi wala naman po siyang sugat. Ayan oh. Wala siyang sugat, yung puwet niya. Wala naman pong sugat yung kanyang puwet. So, hindi ko masasabi na inatake siya ng mga kabir kasi wala naman siyang sugat. Oh, saka matapang ito eh, dahil Shamo ito eh. Mas matapang nga ito doon sa iba eh. Ayan po. So, si Kokey po ay wala na. Hindi po nakaligtas sa hagupit ng heat stroke, ng init. Ang grabing init. Yan, so mauubos siya. <laughs> Kaya nga pinawalan ko na eh. Pinawalan ko na lahat dito mga kabokals, yung ating mga hens, mga kabir hens. And then yung mga rooster natin ay nandun sa ilalim ng mangga, naka-scratch pen. And then ito sila Dong Tao naman ay secure din. Ayan, may kisame sila. Ayan, may plywood. And then sa likod yan ay may karton. Ayan. And then yung ating Tanaka. Yan, yung nanay ni Kokey. Yan ang nanay ni Kokey. Naka-secure din naman niya kasi pinatungan nga natin ng plywood yung kanilang kulungan para hindi masyado mainit. Ayan. Ito si Kenny the Roger. Ito hahanapan ko pa ng area ng iba. Talagang ano eh, kinakapos kasi ako sa scratch pen kaya nandiyan pa sila. And then ito yung ating rooster na Brahma. Ayan. Ang inuna ko lang muna kasing i-release talaga yung mga kabir kasi ito po yung mga nangangamatay eh, yung mga kabir hens natin eh. Ayun oh. Ang dami na po natin namatay na kabir hens eh. Kaya lang nagulat ako ngayon na pati si Kokey ay nadali din. Si Kokey na malakas survivor ay nadali din po. Ayan. Yan, wala po tayong magagawa. Ganyan talaga. Ayan po. O, tapos na kayo? Ayan, so mga kabokals, dito lang po natin tatapusin. Yan po ang talagang mga pangyayari ngayon. Yan, hindi lang naman po sa atin yan. Talagang marami po sa mga naghahayupan ngayon ang namamatayan dahil sa sobrang init. Kaya ingat po, ingat-ingat tayo lahat. Makakaraos din po, matatapos din po itong El Nino na ito.
Ayan mga kabokals, dito na lang natin tatapusin. Maraming salamat sa inyong pagsama. Ingat po kayo. Stay safe. Amazing na buhay. Bye-bye!